So ayun guys, second na episode na natin to kay lalamove. Salamat po. Ngayon po ay medyo makulimlim na naman. At ayun, moving forward tayo at sana marami po tayong makuhang booking. Hindi po tayo mamimili ngayon. At syempre, sana magkaroon po tayo, makakuha na tayo ng puro double booking. At ayun guys, pangalawang episode na natin to. <laughs> Makakamagkano kaya tayo ngayon? So ayun, sa mga nais po o gustong maglalamove, mag part-time, ayan guys, eh madali lang naman yung requirements na kailangan po ni lalamove. So guys, ayun, sana makakuha na tayo ng booking at makapagsimula na tayo ng first booking. Maraming salamat po sa inyong suporta at huwag niyo pong kalilimutan guys na mag-subscribe sa aking pong YouTube channel na I'm Son. Maraming maraming pong salamat at update ko po kayo pag meron na po tayong booking. Ayun guys, nakakuha na tayo ng first booking natin. So may nakuha tayo Marilao to Bocaue. So cake lang yung pipick upin natin, dadalhin natin sa Bocaue. So ayun muna, medyo malapit muna yung nakuha natin. Update ko kayo guys pag nakuha ko na. Hello po, good morning po.
Hello?
Lalamove po, nandito na po ako.
Ah, sige po, palabas na po. Binabox lang po.
Okay po ma'am. Ma'am, kulay orange po yung kotse ko po. Salamat po.
Okay po, black and brown na gate po na mataas.
Black and brown na gate na mataas.
Na mataas po. Apa.
Ma'am, sa dulo po ba?
Dulo po.
Sorry.
Apa, apa. Sa dulo po.
Sige ma'am, proceed po ako sa dulo ma'am. Thank you po.
Okay po. Thank you. Thank you po.
So yun guys, nakuha na natin yung i-deliver natin. Ayan. Ito guys, so cake. Ay, sorry. Cake. So yan guys, dadalhin natin sa Bocaue. So yun guys, update ko po kayo pag na-deliver na po natin. Ganun-ganun lang. Sana makarami tayo. <laughs> Hello ma'am, magandang tanghali. Ma'am, favor naman po ma'am.
Hello po.
Tinatawagan ko po yung sa drop off kasi 1 minute na lang ma'am, nandun na po ako.
Apa.
Hindi po siya nasagot eh.
Ah, sige, patawagan ko po.
Ma'am, salamat po.
Okay po. Sorry po. Thank you po.
Okay lang, bye-bye po. So guys, halos nandito na tayo sa drop off. Hinahanap na lang natin yung block 103 ba yun? <laughs> So magtatanong tayo.
Nasaan ka na, kuya?
Ma'am, nandito na po ako sa dulo. Nag-U-turn lang ako kasi dead end na, sorry. <laughs> Tapos nandito po ako sa may...
103. Diyan na? Andiyan na? 103, nasa 103 ka na po?
Ma'am, sorry yan. Hinahanap ko pa po. Ay, nandito po ako sa may tapat ng tindahan.
Ah, nandito na sila. Tapat ng tindahan.
Atras ka po ng konti, may kanto ka po buwan makita.
Yes ma'am, may kanto po ako nakita.
Opo, atras ka po niyan kasi lagpas ka na po niyan eh.
So bali sa dulo ma'am, tama po ba? Pinakadulo.
Dulo, dulo. Hindi ka na po darating ng dulo eh.
Oh, so ma'am, nandito po ako sa may ano.
Nakasasakyan ka po ba?
Yes ma'am, kotse po.
Kotse, saglit. Diyan kaya kasi yung susi ng motor.
Kulay orange po kotse ko ma'am.
Okay, sige, sige, sige po. Pupunta po ako.
Sige po.
Ay, labas mo nga, diyan nasa yung motor. Ano mo na?
So guys, ayun. <laughs> Nagtanong si ma'am kung ano, kung nakakotse daw ako. Baka hindi niya kasi alam na nag-book yung sa may pick up point ng sedan or a hatchback. So guys, antayin na lang natin kasi mukhang pupuntahan niya na lang tayo.
Hello?
Hello ma'am, magandang hapon na po.
Hello po.
Ma'am, na-deliver ko na po.
Nasira po ba?
Hindi naman ma'am, okay naman po. Nasiyahan naman po sila.
Salamat po.
Okay, bye-bye. God bless po.
Thank you po ng madami, sir. Thank you po. God bless po.
Bye-bye. Bye-bye po. So ayan guys, na-deliver na natin yung first booking natin. So waiting ulit tayo. Pero tingnan nyo guys, umaambo na naman. Ay, wag naman po sana lumakas. So antay tayo ng pangalawang booking natin guys. Pangalawang booking. So guys, nakakuha na tayo ng pangalawang booking natin. So Marilao to Parañaque. Pero tinatawagan <laughs> natin, hindi sumasagot eh. Pero proceed na ako sa ano, sa doon sa pinaka sa ano, location, sa pinpoint. So maulan na naman guys. Ayan oh. Siyempre dahan-dahan tayo. Update ko kayo guys pag nakuha ko na. Ma'am, tatanong ko lang po, ano po yung ihatid po sa Parañaque? Salamat po.
Ano po? Food lang po.
Okay, ma'am. Ma'am, tapos po ano, mabanggit ko lang din po sa inyo, ma'am, na allowed po si Lalamove po ng double booking po.
Opo. Ay, wait lang. Kumbaga magda-double booking po kayo.
Opo, pero if ever sa inyo, ma'am, kayo, kung paano kasi po, di ba po, si Lalamove po kasi, ma'am, required po na mag-double booking. Tapos po, ma'am, yung ano po natin, ma'am, yung may toll gate po tayo, ma'am, na sagot nyo rin po. Salamat po.
Okay po.
Sige, ma'am, pero ma'am, iba priority ko naman po kayo.
Wait lang po. Wait lang po.
Sige.
Eh, ano daw, ito double booking?
Ay, huwag daw po, kuya.
Ma'am? I-priority na lang po natin, ma'am.
I-priority daw. Okay po.
Sige, ma'am, tawag po.
Tapos yung ano, yung toll gate, toll gate. Okay po, kuya.
Opo, ma'am. Ma'am, yung priority, ma'am, isend ko po sa inyo kung magkano po yun sa priority, ma'am, ah.
Isesend niyo kung magkano yung priority.
Opo, papakita ko po sa inyo, ma'am.
Ano po pangalan niyo, kuya?
Eh, sige, ma'am, nandito na po ako, ma'am, sa ano, sa tulay ng Marilao.
Ah, sige po.
So, on the way na rin po ako papunta diyan.
Okay.
Tapos, tignan na lang po natin, ma'am, kung magkano po yung ano, yung presyo po ng sa priority going to Parañaque. I-priority ko po kayo, ma'am, ha? Diyan na lang po para makita po natin.
Opo, send nyo na, ay, send nyo na lang po. Wala po kasi kami sa bahay. Kami po yung nandito po sa Parañaque.
Ah, ganun po ba, ma'am? Paano po yun, ma'am?
Opo, pero ang pupunta, pamangkin ko po nandoon.
Sino po yung contact po na? Ah, paano ko po siya, ma'am, mako-contact po?
Ano po, ako na lang din po, kukontakin ko na lang po siya.
Ah, sige, ma'am.
Kung nandun na po kayo.
Tawagan ko po kayo, ma'am, pag nandun na po ako, ha?
Opo, meron naman. Oh, sige po.
Sige, ma'am. Salamat po.
Okay po.
Ma'am, nandito na po ako, ma'am.
Okay, sa 59 po, mismong bahay.
Ah, yung gate po is brown, ma'am. Tama po ba?
Okay po. Opo, yung pagpasok niyo po ng gate to dire-diretso lang po. Yung pinakatumbok po niya.
Ah, sa pagkanan ko, ma'am. Tama po. Dire-diretsuhin ko pa.
Hindi na po. Basta pagpasok niyo po ng gate, dire-diretso lang po yun. Tapos doon na po yung sa pinakadulo.
Ay, yes, ma'am. Opo, nandito na po ako.
Yung pinakatumbok po. Okay po. Palalabasin ko na po.
Opo. Ma'am, sorry. Ah, tapos, ano po, ma'am, ito po, tinignan ko po kay lalamove po yung priority is nasa 1,040 po siya.
Okay. Kasama na po yung toll gate po.
Ah, yung toll gate po, ma'am, is, kung di po ako nagkakamali, yung regular, 76 or 77 po.
Papalabas ko na lang doon.
Wait lang po.
Sige, ma'am. Okay po, ma'am. Ah, antayin ko lang po dito, ma'am. Nandito lang po ako, naka-hazard po.
Sige po.
Sige pa.
G, 1,040 daw. Okay daw po.
Sige po, ma'am.
Palalabasin ko na po.
Copy po, ma'am. So, ayan guys, nandito na tayo sa pangalawang booking natin. Marilao to Parañaque. So, sabi ni ma'am, baka daw pwedeng i-priority ko siya kasi naka-regular siya. So, chinek ko kay lalamove kung magkano yung priority is nasa 1,040. Wow! Tapos, plus toll fee, 76 o 77. Tignan nga natin yon. So, yun guys yung magiging total na babayaran sa atin pagdating natin sa location. So, yun guys, update ko kayo pag nakuha na natin kasi may tatawagan si ma'am para bumaba.
So ayun guys, naihatid na natin, nababa na natin yung pang second booking natin dito guys sa Okada. <laughs> Guys, ayun guys, good news, binigyan tayo ng 1,500. Thank you po. Well, kasama na dito din naman yung ano, yung toll fee. Siguro meron po tayong ano, keep the change sabi niya eh, mga 100 plus. Not bad ah. <laughs> Thank you po sa inyo. God bless po. Guys, hanap naman tayo ng pang third booking natin. So yun, nagdahan-dahan ako sa <laughs> Skyway kasi tinitignan ko baka mamaya wala na akong load, wala na akong load eh. So meron pa naman. So mas maganda rin talagang meron tayong load. So sana makakuha na tayo agad ng pang third booking. Thank you Lord. So guys, ayan. May nakuha tayo pangatlong booking. Ang problema natin, hindi sumasagot. <laughs> So try natin ulit na sana sumagot. Yung sa pick up point, hindi sumasagot guys. Pati yung sa drop off. <laughs> Waiting tayo.
Continue straight on 61 Roxas Boulevard, South.
Pero moving forward na tayo para okay na. So guys, ito na yung pang third booking natin. Deliver na natin Cainta. Oops. Okay. Let's go sa go. <laughs> Meron na sa likod natin. Third booking guys! Nakakuha ko ng pang second booking natin. So bali yung itong pipick upin natin, pang fourth booking na natin. Dito yan sa ano, Pasay, Baclaran daw eh. So 14 minutes sa pick up point, nandun na tayo. At dadalhin natin sa Makati. So game, proceed na tayo. <laughs> Thank you Lord. Hello po, good afternoon po.
Hello?
Ma'am Lalamove po, on my way na po ako. Tatanong ko lang po kung ano po yung ipapadala nila. Salamat po.
Mga tsinelas, mga footwear sa Pacro, ganyan.
Okay po, mga 7 minutes po, nandiyan na po ako. Tawag po ulit ako.
Ah, sige, sige.
Salamat po.
Ano kami, kuya, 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 kuya.
Yes po. Yes ma'am.
FB Harrison ha, Agtarap Street, FB Harrison, Bagong Milenyo.
Basta sundan ko na lang muna <laughs> ma'am si ano, si Waze. Ano pa?
Ah, sige, sige.
Okay po. Hello ma'am, nandito na po ako ma'am. Natanaw ko na po yung Baclaran bagong Millennial Plaza.
Oo, saan banda ka, kuya?
Aha, nandito po sa may, ano ba to? Metrobank?
Metrobank?
Opo.
Lakad ka pang konti.
Abante pa po ako konti.
Oo, kulay orange.
Orange, ma'am. Sorry na, sorry, orange na alin po?
Hindi.
Ma'am, yung kotse ko po kulay orange ah. <laughs> Ma'am, kayo ba yan nakaitim?
Hindi, nakakulay maroon ako.
Ayan, ma'am, opo. Ito po ako, nakikita mo tong orange na papunta sa'yo?
Ah.
Ayan, ano po yung dadalhin natin?
Ha?
Ayan, ma'am, ito na po ako. Ayan. Nakikita mo to?
Ah.
Ah, sige po.
Ah.
So, yun guys, nakuha na natin yung pang fourth booking natin. So, bali ang dala natin ay double booking <laughs> guys. So, ihatid natin to sa ano, unahin natin to. Makati lang naman kasi to. So, mamaya pa, ay, ito pala guys, oh, dami oh. <laughs> Ang dami, no? So, unahin natin yung Makati lang, tapos sunod natin yung Cainta. O, bali, binabaybay ko na guys yung EDSA. Update ko kayo guys. Guys, <laughs> yun. Yung pang fourth booking natin, ayun po yung inuna kong binaba doon sa Taguig. Grabe. Masyadong pabulusok. Tapos, ano, mabilis ang baba kaya hindi ko na nakuhanan. Wala pa kasi tayong GoPro eh. So, ayan na. Ayan na lang ulit yung natitira. Tapos, punta tayo ng ano, Cainta. Sa Cainta tayo guys para dito sa pang third booking natin na dapat, kasi inuna ko yun sa Taguig dahil mas malapit yung dadaanan yun eh. So ayun, okay naman. At sana makakuha ulit tayo ng isa pang booking. Kasi ang babiyahe pa tayo from papuntang Cainta, nasa 44 minutes pa according kay Waze. So ayun guys, sana makakuha pa tayo ng pang double booking dito. At happy. <laughs> Happy kasi okay naman yung biyahe natin. So ayan guys, balitaan ko ulit kayo. Guys, <laughs> yun. Yung pang-apat na booking natin, di ko na <laughs> nakuhanan. Pero nahagipan ko siya kanina. So na i-deliver ko na po. Tapos, ayun. So meron po ulit tayong nakuhang booking. Dadalhin naman natin ngayon sa Valenzuela. So malapit tayo ngayon sa ano, pag nahatid natin yon. Malapit tayo ngayon sa area ko. So medyo pabor. At tingnan natin kung ano, kung sana makapag double booking tayo dito. So guys, update ko kayo na nakalimutan kong kuhanan yung ano, yung inatid ko. Na drop off ko na kasi bakit nga ba? Yun, kumain muna <laughs> kasi ako, pasensya na po kayo. So ayun guys, update ko kayo pag na-pick up na natin tong ano, tong pang limang booking natin, at sana makakuha tayo ng pang double booking niya.
At hingian din natin ng toll gate, toll fee kung ano, kung sakasakaling isasuggest ni Waze na ano, dumaan tayo sa NLEX. Update ko po kayo. Guys, nakuha ko na yung panglimang booking natin. <laughs> So ito guys, oh. Yan. Oh, balikbayan box. Dadalhin ko po sa Valenzuela. Sana po makakuha tayo ng ano, pang double book niya. Tara po. Guys, nandito na tayo sa panglimang drop off sa Manila. Ay, sa <laughs> Valenzuela. Sorry. Yun. Tawagan natin. Sabihin na natin na nandito na tayo. Tapos, uwi na.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Ayun lang. The number you have dialed.
Please try your call later.
One more. One more. One more. Hi guys. Traffic. Pauwi na rin tayo. Sana sumagot.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage.
Ayun lang. Wait lang guys ha. Yun, okay na. Sige po sir, thank you.
Okay na, sir.
<clears throat> Yan po yung last booking ko eh. Pauwi na ako ng Marilao.
Bulacan?
<laughs> Oo sir. Sir, thank you po ah.
Sige po, salamat po.
Ayun guys, pauwi na tayo. Uwi na. Uwi na tayo. So yun guys. <laughs> Nakalimang booking tayo ngayon. Tapos nakaisang ano lang tayo. Nakaisang double booking. Pero okay na yun guys. At least itong huling biyahe natin, Valenzuela. Malapit na sa area ko. So, ayun. <laughs> Hindi naman pagod. So, pauwi na ako kasi matawag na yung misis ko. <laughs> Uwi na daw ako. <laughs> Ayan guys. Update ko kayo. Pagdating sa bahay, compute natin kung nakamagkano po tayo. Guys, itong second episode natin, ito po yung kinita po natin sa limang booking na nagawa po natin sa maghapon hanggang gabi. So, 1,812.80. So, yan po yung sa atin. At syempre, ay ile-less pa po natin dyan yung gas natin na 500. Tapos, tira po tayo ng at least mga 200 plus. Kasi kailangan din natin pala talaga lagi na makapagtira ng para sa sasakyan natin. So, ayun guys, see you po sa next vlog natin <laughs> for the third episode. Maraming salamat po.